Ay, uwi ng tangke, uwi ng
Masaya kami rito. Marami kami sa taxi. Masaya. Yan, mga pasahero ko, idol, ha. Isa lang ay na pumara. Pumasok sila. Sampu. Sampu sila pumasok.
Tayo na po sa kalo-kalo bigla.
Oo. Kaya ganito ang sitwasyon namin dito.
Oh, tiga na po dalawa ba na?
Punta sila sa terminal sa Pier four. Ayan. <laughs> Oo.
Tingnan mo yung maano, parang alakas.
Pier four sila pupunta. Ayan.
Ay.
Okay. Baguan.
Yan, idol, siksikan kami sa loob dito. <laughs> Hmm? Ginakasya na natin ang lahat ng mga tao rito sa loob. Ayun na pumara isa, dalawa, akala ko tatlo. Yung pala papasok sila, ang dami na idol, sampu sila. Okay lang yon kasi nandito sila sa loob.
Oo, lang kahit kahirap, kahirapan.
Pupunta sila, oo, pupunta sila sa Pier four mga idol. Eh, sa akalain mo, isa lang pumara kayo na sa akin. Akala ko tatlo lang sa sasakay. Pagpasok sa taxi, ang dami nila. Oo, sampu sila lahat. Oo, papunta ng terminal ka sa Pier four mga idol.
Ini yung may rato-rato dalawa.
Pupunta sila sa Zamboanga. Zamboanga, galing sila dito sa Maynila.
Paano na inani pa na punula sa
Oo. Kaya tayo mamaya kapag nahuli tayo ng traffic enforcer, mag-iusap na lang tayo kasi overloaded. Sabihin na natin ay pumasok, hindi na pwede natin tanggihan, nasa loob na sila. Oo, at least sa serbisyong totoo. Oo, yun ang pag-iusap natin sa mga sa mga traffic enforcer. Ngayon, pupunta kami terminal uh, Pier four. Ihatid na, ihatid natin sila mga idol. Yan. <laughs> Sikan, mainit sa likod. Dami-dami. Oo.
Para na siya.
Yan, idol, nandito na kami sa terminal. Narating lang namin.
Kabel.
Isipin mo sa dami nila, oh. Tingnan mo. Oo.
Oh, sibuksan mo.
Buksan.
Dami nila, idol. Tingnan mo. Yan. <laughs> Di ba? Ito kadami. Oo. Yan, tingnan mo sila kung ano kadami yan. <laughs> Yan. Oo. Ah, andito kami sa uh, Pier four ngayon, idol. Ayan, oh. Pier four. Yan. Dito mo sa dami nila. Isa lang nga kanina pumara sa akin. Uh, isa lang po sa dami nila. Tingnan mo kung ano, gaano sila kadami, oh. Kasi bigla sila pumapasok sa taxi, idol. Ayaw ko na ano eh. Ayaw na bumaba. Ayaw na magawa natin. Kundi sakay na natin. Tingnan mo dami sila. Oo. Oh, ayan, oh. <laughs> Oo. Tingnan mo, yan. Kung gaano kadami, oh. Yan. <laughs> Oh, yan, oh. Oh, tingnan mo kung gaano kadami yan mga idol, ha. Yan. Oo. Oo. Ayan mo. Yan. Yun ang isasabi ko, idol. Isa lang pumara kay na dalawa. Akala ko tatlo sila. Yung pala, ang dami nila kagad. Eh, hindi natin pababa sa taxi. Yan, oh. Ang dami niya, no? Di ba?
Magkano yan? Magkano yan?
Yan, ha? Yan idol ha. At least na natin sila nandito sa Pier four. Uh, kahit pa paano, uh, na-survive na natin sila, natin natin sila. Kaya mahirap na pababain kasi sa idol sa ano, sa taxi na uh, sa taxi na ano na bumaba sila, na mahirap pababain.
Mura naman, two hundred lang yun.
Kaya idol, mission accomplished, nandito sila lahat. Mga Badyaw to, uh, biyahin sa Zamboanga. Isa lang po ang pumara sa akin, akala ko dalawa lang sumakay, tatlo. Pumasok lahat sa taxi, hindi ko na matanggihan, hindi na pwede maibaba idol. Kaya sacrifice tayo. Ay idol ha, sinasabi ko lang ito, ginagawa ko to para documentary ko na ganito nangyayari sa akin. <laughs> Yan, nandito sila lahat. Oh, yan oh. Yan sila, dami nila dyan. Ha? God bless sa ating lahat.